Magpanggap tayo na walang gasolina, tapos bigyan natin ng helmet. Helmet tong nasa likod natin. Puro truck pala dumadaan dito, no? Andito pala ako sa bypass road. Try natin to. Uy, huminto, huminto. Sir, sir. Morning, sir. Pwede ba ako makisuyo, sir?
Pwede naman po.
Naubusan kasi ako ng gas, sir, eh. Saan ba ipapunta mo niyan, sir?
Papasok ko lang po eh.
Papasok ng trabaho? Ay, baka malate ka. Anong oras yung pasok mo?
Alas 7 pero okay lang po na ako. Eh,
Eh, anong oras na ba? Magse-7 na, sir. Okay lang ba na ano? Makikisuyo sana ako.
okay lang po.
Paano yun? Malilate ka?
Wala pong problema doon, sasabihin ko na lang po sa akin sila.
Na malilate ka? Naubusan kasi ako, sir, ng gas. Anong pangalan mo ba, sir?
Jericho po.
Jericho? May alam ka bang malapit na gasolinahan dito?
Meron po doon pa po sa gawiran.
Dito? Didiretso? Kaya ko bang matulak?
Malayo-layo rin po.
Malayo-layo.
O pwede po eh, bilang ko na lang po kayo doon.
Bibilan mo ako ng gas?
Opo.
May lalagyan ka ba dyan, sir? May lalagyan ka dyan ng gas, sir?
Kuha na lang po ako doon.
Manghiram ka doon?
Opo.
Okay lang talaga sir. Baka nga malate ka.
Di ba okay lang po? Kailangan naman po eh.
Sige, sir. Angkas na lang kaya ako sa'yo para may tagahawak ka.
Sige po, wala pong problema.
Sige. <laughs> Hindi, sir. Pinaprank talaga kita. Joke lang, may gas ako. Tingnan mo, halika. <laughs> Puno pa yung gas ko. Ano yung naisip niyo nun na bakit kita pinara?
Eh baka may kailangan po eh.
<laughs>
Baka makikisuyo po gano'n.
Mga mababait talaga yung Pilipino eh, no? Ito, sir, dahil nga sa mabuting loob mo, sinabi ko na bibigyan ko ng helmet. Sakto, wala kang helmet.
Opo.
Wala ka talagang helmet pumasok, sir.
Wala po.
Hindi ka nahuhuli.
Hindi naman po.
Walang nanguhuli din sa inyo.
Wala naman po.
Ano ba yung trabaho mo, sir?
CCQ po ako dyan sa Talavera.
Talavera, security guard. <laughs> Sakto, sir, oh. Magkaka-helmet ka na pumasok. Hello? Boss? Boss, ala akong naubos eh. Next time na lang. Taga saan ba kayo? Cabanatuan. Next time na lang. Thank you, thank you. Jericho, tama.
Opo.
Ah, bago. Bago pa to. Oh, eto, tanggalin natin to. Sir, ba't wala kang helmet? Ba't di ka nag-helmet?
Eh, hindi pa po nakakabit eh. Wala pa pong naiipon eh.
Ah, ganun. Eto palang helmet na to, sir. Meron yan, ano, dual visor. Gaganon mo lang, may visor pang isa. Sukat mo, sir. Isuot mo na. Papasok ka na, diretso ka dyan sa trabaho. Suot mo na yan. Tapos, meron pang extra na. Yan, may extra pang lens. Tapos, eto pa, sir. Bigyan kita pampasigla sa umaga mo. Black Mamba, ha. Sir, tsaka ano pala, nagko-content ako. Gusto mo matesting yung kon mo, yung helmet mo, iangkas kita.
Pwede naman po.
Congrats, sir, sa bago mong ano ha, helmet.
Salamat.
Mag Black Mamba ka muna para masaya-saya yung angkas natin. Jericho, taga saan ka talaga, sir?
Llanera po.
So ngayon, nabigyan natin siya ng helmet. Tapos, iangkas natin siya ngayon. Ayan. So bro Chacho, kung umabot ka sa part ng video na to, comment mo naman kung tagasan ka. Ako si Muchacho, nagko-content ng angkas sa big bike. So ito yung motor ko, Kawasaki ZX6R. Angkas ko lang si Jericho, okay? Let's go, arriba! <laughs> Arriba! <laughs> May blessing na ni Muchacho yung helmet niya. <laughs> Let's go, arriba! <laughs> Woo! Okay, balik na tayo. <laughs> Good morning, arriba! <laughs> Woo! Let's go! <laughs> Hoy, tol, naubos eh. Next time na lang. Angkas na lang kayo. Gusto niyo ba umangkas? <laughs> Sir, sir, sir. Sobrang thank you ah.
Apo, thank you rin po.
Sobrang thank you. Kamusta? Kamusta yung experience na sumakay sa motor?
Sarap po, pwede nga. Parang ano,
<laughs> Hindi ka makapagsalita. <laughs> Sir, nautal-utal ka. <laughs> Speechless. Ano yan? Speechless sa motor o sa bago mong helmet?
parehas po.
Parehas. <laughs> Diretso ka na sa work mo, sir. Galingan mo lagi sa trabaho ah. Yan, thank you, sir.
Ingat din po sa pagmamotor po.
Thank you. Thank you, sir. Ingat kayo ah. <laughs> Yun lang mga bro chacho. Kung gusto mo palang umangkas, make sure na nakashare ka sa video na to. And comment mo kung tagasan ka. So yun lang mga bro chacho. Thank you, Sir Jeric. Hanggang sa muli. Paalam.